Mga kagalawan, isang maganda at mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. Muli po ako inyong samahan dito po sa aking ginagawa.
Ang
Dito po sa ating channel, alam ko po ilang beses na po tayo nag-upload dito ng pagre-repair nito nga pong motor ng atin pong power window. Dahil po sa kagustuhan nating makatipid, ito po ay ating D I Y. Ngunit sabi nga, gawin man natin lahat ng diskarte ay aabot talaga tayo sa panahon na ang pyesa po ay talaga pong bibigay. Kaya nga po tayo ay umorder po sa Shopee ng replacement motor po para sa ating Mitsubishi Adventure. Bagyang may diferensya po, ano? Magkaiba po ang sakit dito po sa ating original kaysa sa nabili nating replacement. Kaya po yung atin pong pinakaginawa, pinutol lamang po natin at pinagsama yung luma pong sakit at yung bago po nating power window motor. Ang pag-i-install po mga kagalawan ay hindi ko na po talaga ipinakita dahil nga po dito sa ating channel napakarami na po nating upload dyan. Paano po magpalit at magkabit. Ang pinaka gusto ko lamang po i-share sa inyo na kung sakali man po na ang inyong mga bintana sa inyong sasakyan ay matigas na pong iakyat baba o di kaya bubigay na po yung ating pinakamotor, ang replacement po na nabibili natin sa Shopee ay okay-okay lamang po. Hanapin na lang po ninyo at panoorin, ano? Ayan nga po, at ilang nut lang po ang inyong tatanggalin. At sa mga nauna nating video, ipinapakita ko din po doon. Madali lang po ikabit at iset. Kayang-kaya nyo po mga kagalawan. Ayan, at siguro ay hanggang dito na lang po ulit tayo. Maiksing video lamang po. Pagbabahagi ko ng aking mga ginagawa sa paghahangad po na ito po ay muli niyong kapulutan ng aral o kung hindi man ay inspirasyon. Hanggang sa muli po mga kagalawan, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay. Maraming salamat at paalam.